Yun na nga lang yung pinagagawa sa'yo, hindi mo pa magawa ng maayos. Eh paano lang yung inuman namin mamaya? Alam mo naman, magsusugal pa kami ni paring Marlon eh.
Ang pakiramdam ko, pagod na pagod ako sa init.
Baka gusto mo, pasamahin ko lalo yung pakiramdam mo!
Alam mo, wala naman talaga akong sakit. Ayoko nang ginagawa ko.
Eh,
Meron akong sapat na ebidensya. Yung asawa mo mismo.
ano? Ha? Gutom na naman tayo. Ba't di mo kasi ginalingan umarte?
Siya mo na. Hindi naman sigurado talaga yung kita sa ginagawa natin eh.
Anong hindi? Eh kung ginalingan mo sana, sana maraming naawa sa'yo. Yun na nga lang yung pinagagawa sa'yo, hindi mo pa magawa ng maayos. Eh paano lang yung inuman namin mamaya? Alam mo naman, magsusugal pa kami ni paring Marlon eh.
Magtrabaho.
Sino yan? May sasakyan, no? Pambihira, utang ko na naman yan.
Tao po!
Opo.
Papasok na ako, ah!
Hindi. Oh. Eh, anong ginagawa mo dito?
Virgo kasi ganito yun eh. Nakikita ko sa social media yung mga post tungkol sa'yo. Totoo talaga malubha na yung sakit mo. Kaya sinadya kong puntahan kita dito.
Actually, sobrang lubha na. Sa totoo niyan, hirap na hirap na ako kakahanap ng pera para lang paggamot tong asawa ko. Alam mo kung gaano ako kamahal to eh. Kaya lang, stress na ako eh.
Eh, kaya nga nandito ako eh, para mag-abot ng konting tulong. Para personal ko sa'yo maabot yung tulong ko para sa'yo. Ito,
Hindi. Salamat, ang laking pera nito pero hindi, huwag na.
Ay, hindi, hindi, hindi. Ano ka ba? Love, okay ito. Ay, maraming salamat sa iyo. Actually, kulang na kulang pa talaga to.
ay, huwag po kayong mag-alala kasi kapag may kailangan pa po kayo, tawagan niyo lang po ako sa contact number ko ha.
Ay, talagang kailangan ka namin.
Virgo,
Sa totoo lang, kailangan ka talaga namin. Pwede ba, paano ba to? Tawagan na lang ito mamaya kasi kailangan ko itong dalhin sa, sa hospital para mapacheck up ko naman siya.
sige po, siguraduhin niyo po ha, napapacheck up yung...
Don't worry, don't worry. Ako bahala.
Virgo, aalis na ako. May meeting pa kasi ako ha.
Sige na po. At salamat po. Baka naabala pa namin. Thank you ah. Ayos to. Meron ko naman palang kaibigan na gano'n eh.
Ba't ba nagmamadali ka, pre? Inutusan mo ako, tapos papumuntahin mo kagad ako dito. Ang hirap-hirap hanapin pala nitong pinahanap mo.
Mahirap hanapin yan?
Oo.
O ito, mabilis na hanapin?
<laughs> Hindi mahirap yan. <laughs> Kahit wala ka ba iutos?
Pare, alam mo, may nakilala ko. Mukhang susuportahan yung misis ko eh.
Teka lang. Para saan to, pre?
Ito naman, para kang pabago-bago eh. Alam mo na yan, parang sa asawa ko, parang matuluyan na yun.
Ah! Kaya palang hirap hanapin eh. Pero, mukhang magandang kitada. Kaya pala,
Ba? Ayos?
ayos na ayos. Pero tayo, bakit dito sila nagiinom?
<laughs> Teka lang pare ah. Actually, may gusto akong palakad sa'yo. Gusto ko yung mas mataas na dosage. Para sigurado na mas malaking pera ang makuha ko sa babaeng yun. Nasa akin na yung contact number eh. Sa tingin mo pare?
Sa tingin ko, pag ito yung mga kausap ko, pre, hindi ako mahihirapan maghanap niyan eh. Kahit sabi sa'yo, kahit sila pula-po, pre, hahanapin ko basta may ganito eh.
Pare, mabuti pa para mas mahaba yung usapan natin at pagplanuhan natin tong gagawin natin. Papabili ako sa asawa ko ng pulutan. Para di tayo lumayo. Ha?
Sige.
Virgo! Virgo!
Ano ba?
Ano ba? Hihiyain mo ata ako sa bisita ko ah! Kanina ka ba tinatawag? Kailangan 3 beses? Ano ka bata? Bili mo ang pulutan!
Masama pakiramdam ko. Pagod na pagod ako sa init.
Baka gusto mo pasamahin ko lalo yung pakiramdam mo!
Ano bang gusto niyong pulutan?
Ay kung ano yung masarap! Huwag kang tanga! Magtanong ka kung anong masarap dyan!
Eh, pre, baka naman mabinat yan, di ba? May sakit yan.
Gusto mo ikaw bigyan ko ng sakit?
Ano sabi mo? Tarantado. Pare, huwag mo nang pansin. <laughs> Kaya mo, pare, sigurado ako. Mataas sa dosage, ha?
Ilan ba to? Gusto mo yung mga times 10 para mo...
Yung mabilis pagkaperahan, pare.
Bukas na bukas, pre. Hahanapin ko yan. Basta may ganito, ah. Teka lang. Ngayon lang ako nakahawak ng ganito kalaki. Basta may ganito, pre, ha?
Ito, pare.
Siya, tagay muna tayo.
Oh, cheers.
Yung malamig ah.
Galingan mo, Marte, ah. Play ko na to. Guys, baka pwedeng tulungan nyo naman kami mag-asawa. Oh. Hindi na namin kaya eh. Sobrang sama na ng kalagayan ng asawa ko. Pambihira naman oh. Ano ba ang inaarte mo?
Alam mo naman, wala naman talaga akong sakit. Ayoko yung ginagawa ko.
Eh, ano gusto mong gawin natin? Ha? Eh, ginagawa ko naman to para sa'yo eh. Baka mamaya lumaba pa yung sakit mo eh.
Alam mo sa sarili mong wala akong sakit. Ginagamit mo lang ako para manloko ng ibang tao eh. Bakit hindi na lang ikaw?
Oo, ginagawa ko to. Pero hindi lang para sa akin. Nakikinabang ka naman ah. Alam mo, huwag mo arte yan ah. Baka mamaya pang tuluyan kita dyan eh. O ito. Inumin mo to. Para medyo gumaling ka sa pag-arte.
Ano to?
Inumin mo na, tubig lang yan. Dahil pang sinasabi. O yan dyan, sa ganyan, galing mong umarte. Alam mo, hindi na tayo makakumbinsi ng mga tao eh.
<laughs>
Mabuti pa, tawagan mo na lang yan si Eden. Total naman, nag-iinarte ka eh.
Oo naman na idama yung kaibigan ko.
Alam mo, tawagan mo na yan. Para naman madala kita sa ospital. Para naman sa itong ginagawa ko eh. Sige na, tawagan mo na.
Ano ba yung pinainom mo sa akin?
Gamot yun para gumaling ka. Sige na, tawagan mo na yung kaibigan mo. Didiretso tayo ng ospital.
Hello?
Hello? Sino to?
Hello, Eden? Si Virgo to.
Oh, Virgo! Ano ba? Ano nangyari sa'yo? May kailangan ka ba?
Kailangan ko na.
Kailangan ko ng tulong. Nandito. Oh.
Hello Aiden.
Hello?
Actually, nangihina na si Love eh. Baka naman pwede mo kaming tulungan, dadalhin ko siya sa ospital.
Sige ba? Walang problema sa akin. Magkano bang kailangan?
Kahit mga 50K lang. Para man masiguro ako na gumaling agad tong asawa ko.
Oh, sige. Walang problema. Isend mo lang yung account number mo dito sa number na to. Tapos, isend ko agad sa'yo yung pera, okay?
O, sige, maraming salamat ah.
Sige, walang problema. Bye-bye.
Good morning, sir. Ito po pala yung result ng lab test ng asawa mo.
Nurse, okay na ba to? Pare, ano to? Akala ko ba nag-usap tayo, di ba?
Eh, walang sakit yung asawa mo, pre. Buti nga nakuha ko yung result eh.
Sayang. Sayang naman yung pinapay ko sa'yo.
Huwag ka mag-alala. Huwag ka magalit. Andiyan na yung mataas na dosage. Nakuha ko na. Andun sa pharmacy. Tinago ko muna dun.
Pare, sigurado ka, malaking pera mabibigay ko sa'yo pag nagkataon.
Pare naman, wala ka bang bilib sa akin? Andun na. Basta, kukunin ko ha. Ituturo ko na ngayon yun. Tiyempo lang ako. Mamaya, matiyempo na ako ni Doc. Hindi na buko tayo.
Sige. Pare, sasama ko palabas ah. Para sigurado.
Hintay una ako ha. Hintay mo ako dun sa may gilid dun. Ako nang bahala.
Nurse, maraming salamat po ha. At talagang buti naman. Medyo okay na yung kalagayan ng asawa ko.
Sige po, at marami pa pong pasyente eh. Punta muna ako dun ha.
Sige. Love. Nagsi-CR lang ako ha.
Hello.
Hello? Hello? Sino to?
Eden, si Virgo to.
Virgo, bakit ka napatawag?
Itakas mo ako.
Ha? Eh, nasaan ka ba ngayon?
Nandito ako sa ospital. Eden, wala akong sakit. Pero, may pinaplano yung asawa ko. Gusto niya ako magkasakit. Tulungan mo ko, itakas mo ko dito na sa POTG Medical Center ako.
O sige. Pupuntahan kita agad. Hintayin mo ko, ha?
Tawagan mo ko ah.
Sige, bye.
Tagal naman nun. Doc, teka lang. Asan po yung nurse na nag-aasikaso sa asawa ko? Kanina ko pa inaantay eh.
Ah, yung nurse. Ayun, nahuli na. Nahuli na ng mga polis.
Teka lang, Doc. Paano ang nahuli ng pulis? May ginawa bang krimen yun?
Pasensya na ha. Di ba kasabwat ka ng nurse? Alam ko na yung buong katotohanan na walang sakit si Virgo. At ginawa mo lang itong sakit niya para magkapera. At isa na ako sa nabiktima mo.
Teka lang, wala namang sapat na ebidensya eh.
Meron akong sapat na ebidensya. Yung asawa mo mismo.
Totoo. Na-record ko yung usapan nila na may pinainom siya sa akin. Kaya nangihina ako ngayon. At may plano silang iturok sa akin ngayon. Kaya tinawagan kita. Ibigay mo to sa mga pulis.
Huwag kang mag-alala. Dahil may dadampot na rin sa asawa mo.
Salamat, Eden.
Officer!
Love, teka lang.
Yes, ma'am. Ah, sir. Sumama ka na po sa amin.
Teka, love, teka lang. Eh, ginawa ko naman to para sa atin eh.
Ayaw ka! Ayaw ka! Papatayin mo ka! Napakawalang yabo! Tulungan niyo ako.
Sir, ipadampot niyo na yan.
Okay, ma'am. Sumunod na lang po kayo sa presinto.
Sige po.
Tara na, sir. No. Tara na, sir!
Love.
Eden, maraming salamat.
Ma'am. Isa sa ilalim po namin kayo sa maraming test para masiguro po namin yung kaligtasan po ninyo.
Salamat ba?
So, paano po, ma'am? Maiwan ko po muna kayo kasi tatawagin ko lang yung assistant ko nang masimula na po namin yung mga test.
Salamat po ah.
Eden, pasensya ka na. Ah, pati ikaw nadamay sa kalokohan ng asawa ko.
Ano ka ba? Wala yun.
Bakit mo ako tinutulungan?
Virgo, hindi lang naman kita naging kaibigan eh. Kapatid na rin. Tsaka huwag kang mag-alala. Tetestigo din ako. Para makulong na talaga ng tuluyan yung asawa mo. Kasi malaki din pera yung kinuha niya sa akin eh. At simula ngayon, dun ka muna sa bahay titira para maalagaan na din kita.
Salamat.
Hintayin na lang natin yung nurse, ha?
Freeze!
At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan, mga kaibigan. Itong kwento na ito ay tungkol sa mga mag-asawa, lalong-lalo na sa ating mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa amin. Naway, sa tuwing nanonood kayo sa aming mga video, nagkakaroon kayo ng mga aral na inyo nakukuha o napupulot sa kwento. Kami po ay taos-pusong nagpapasalamat, lalong-lalo na sa aming mga solid na mga supporters at mga sumusuporta. Itong kwento na ito ay mapagkagbibigay ng inspirasyon at motibasyon, lalong-lalo na sa ating mga suking mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa POTG or Kismet Films.
Parang ibang channel yun.
Lahat po na pinapalabas dito ay makukuhaan ng aral at inspirasyon.
Oo.
Maraming maraming salamat at dito lang po magtatapos na why. Sa loob ng ilang taon nating pagsasama dito, marami sa atin ang mga taga-sugid naming mga taga-suporta. At ngayon, ako po ay inaanyayahan kayo para i-comment sa ibaba kung ano po yung mga words na paulit-ulit ko na lang binabanggit sa tuwing nagnanaway ako. And I thank you!
Ang makakasagot ay may Gcash kay Marimar!
No. No.
Dalawang isip.
Hindi ko ikakat yun!
Kamot sa ulo.
<laughs>